Kim Chiu pinanood at kaagad na binati ni Ma'am Kris Aquino matapos ang kanyang prod. Matapos ang napakabonggang performance at birthday prod ni Kim Chiu kanina, ay kaagad naman na nag-react si Miss Kris Aquino at talagang super proud naman ito kay Kim, at katulad ng Showtime family ay nagbigay din ito ng mensahe sa kanya na deserved na deserved umano ni Kim ang lahat ng pagmamahal sa mundo. You deserved all the happiness in this world, Kimmy at Chinita Princess. Hindi rin nakalimutan ni Kim na pasalamatan ang mga surprise guest nito na sina Bella, Ate Lakam at Kaladkaren. Sa video na ito ay makikita nga ang gulat na gulat na reaksyon ni Kim sa kanilang pagpasok habang nagsasayaw si Kim. Literal na I'm not alone, thank you sa surprise Momzy at Padilla Bella at Jervy Jervy and Sisi Kami na best in acting sa bahay kanina, hahaha thank you, at it's showtime na fam. Marami rin ang nakapansin at natuwa sa ibinigay na mensahe ni Bela Padilla, at ayon nga dito ay masayang masaya na umano si Kim ngayon, ang iba tuloy ay hindi naiiwasang isipin na may kinalaman ito kay Paulo Avelino. Samantala ito naman ang ilan pa sa mga behind the scene at backstage ganap kanina. Inabangan din si Kim ng kanilang kaibigan ni Ate Lakam.
Happy birthday! Alam mo, iniintay namin pasalamatan mo yung honey. Sabi namin, honey! May honey dito! May honey dito! Happy birthday!
Dito mga han.